Hi, Renalie. Happy birthday. Ang ganda mo pala.
Salamat po.
Para sa'yo.
Salamat.
By the way, ako nga pala si Ivan de los Santos. Ikaw?
I'm Lay. Rina Lay pala.
Ang ganda mo pala sa personal.
Salamat.
Namumula ka sa ganda.
Thank you.
So,
Welcome to my channel.
Maganda. Grabe oh. Nakagupit. Nagandaan talaga ni Ivan oh. Nakapulo. Grabe. Nakapantalon. Grabe. Ang pogi mo ngayon, bro. Excited ka nang makilala si Elena. Opo. Sobrang ganda niya, bro. Excited ka na? Excited ako. Hi, Renalie. Happy birthday. Ang ganda mo pala. Ilang taon ka
Salamat.
Sana all.
na pala?
16 po. Salamat po sa bulaklak.
Sige.
Salamat din po sa pagpunta.
Walang ano man. By the way, ako nga pala si Ivan de los Santos. Ikaw?
I'm Lay. I'm Lay. Rina Lay pala.
Ang ganda mo pala sa personal. Personal.
Salamat.
Namumula ka sa ganda. Palang bahay niyo dati napapanood ko lang to sa vlog.
Opo.
Kamusta naman ang buhay mo dito?
Kumusta ka?
Ah, okay lang po.
Ah, nag-aaral ka pa ba?
Opo, grade 10.
Ah, pareho pala tayo.
Kamusta ka po?
Ayos lang naman.
Parang ninenervyos ka ata.
Pasensya ka na, ngayon lang kasi ako nakakita ng maganda eh.
Thank you.
Totoo naman. Kaya nga pala, nung mga hilig mo sa buhay, gaya ng ano, ng
Hilig ko po maglinis dito sa bahay. Dito lang po palagi sa bahay. Huwag kang kabahan. May kamukha ka pa naman artista, si Diether Ocampo.
Salamat, ngayon lang kasi may nagsabi sa akin gano'n.
Okay lang, totoo naman, pogi ka naman talaga.
Ngayon lang may nagsabi sa akin ng gano'n. Sandali lang ah, sobrang init, parang pinagpawisan ako sa sabi mo.
Ah, sige, okay lang. Pwede naman.
Grabe, pareho pala tayo nakapula. Na makita at kumain na tayo.
Okay lang naman po, kakain din tayo.
Oo nga, yun nga habol ko.
Tara, baka gutom ka na, kain tayo.
Sige, salamat. Anong pakiramdam na kumpleto ang pamilya mo at meron kang handa?
Sobrang saya po kasi natupad ko yung wish ko na magkasama po kami, saka mayroon pa pong handa.
Ano nga pala trabaho ng mama mo?
Caregiver po. Matagal din po kasing nawala ng trabaho si mama kasi wala pa po siyang mahanapan nun ng papasukan. Tsaka
Ah, pareho pala tayo, ganun din sa amin.
same tayo, mahirap lang po din kami. Lahat naman pong tao naghihirap.
Oo nga, sa amin sa bahay, nararanasan namin kumain ng asin na may kanin.
Same po sa amin po kasi tuyo yung inuulam namin nung wala pa pong trabaho si mama.
Ayos lang yan, hindi naman ako nahiya kung ganun ang buhay namin.
Same. Ganun din kami.
Galing. Buti natagpuan ka rin ng kalingap.
Ikaw din nga eh, buti natagpuan ka din ng kalingap. So it's a tie.
Oo nga, pareho lang tayo.
Thank you. Thank you nga kay Ano eh, kay Kuya Tata, dahil natagpuan tayo para tulungan.
Oo nga. Laking pasasalamat din natin. Basta huwag tayo susuko, laban lang. Balang araw makakamit din natin ang gusto natin.
Oo nga, lahat naman ng tao naghihirap, kaya laban lang tayo palagi at manalangin.
Oo, para sa pangarap natin at sa magulang natin.
Oo.
Sabi ko talaga.
Ikaw po, kamusta naman po ang buhay mo?
Actually, nagtitinda lang din ako ng langka para makaraos sa pambaon.
Ah, okay yan, pagpatuloy mo lang kasi naghahanga ako sa'yo kasi langka boy ka pala, no? Tapos dumidiskarte ka para lang sa pambaon mo, sa pang-araw-araw.
Oo, marami. Oo.
Saludo din ako sa'yo.
Oo, salamat ha. Ikaw din.
Nice meeting you again pala, Langka Boy.
Grabe, ginawa mo naman akong ginataan. Ay, by the way, nasan nga pala ang mama mo?
Ay, andyan po sa loob. Ah, tara, papakilala po kita. Ay, Ivan, ayan pala si Mama. Mama Linda.
Ay, mano po, tita. Grabe, ang ganda mo pala, mana kay mama mo.
Oo nga eh. Mana-mana lang.
Nanliligaw ka ba?
Hindi naman po, nagpapakilala pa lang po.
Ma, si Langka Boy po. Langka Boy po ang tawag sa kanya.
Opo. Pareho po kami ng anak niyo, ano, nag-aaral.
Ah, tama yan, mag-aral ng mabuti.
Oo nga po, para sa pangarap namin at makapagtapos din po.
Oo, para 'pag nakapagtapos maging maayos ang buhay.
Totoo nga po. Ganun.
Paano po yan? Kain na po tayo. Tara po. Ate Maria, kain na po tayo.
Yes. Yan talaga po ang hinihintay naming lahat. Grabe naman si Tata. Hindi, masaya po kami para kay Lele. Masaya ka ba, Lele?
Sobra po.
Ikaw, Ivan.
Sobra po.
Bakit ka masaya?
Kasi nakilala ko na po siya. At pareho din kami.
Sana all. Sana all.
Sana all.
Kinikilig ang madlang people. Yan. Pati po si Rizal kinikilig. O, tunay na ba ito? Makain na na?
Tara po, mag-pray po tayo. Lord, maraming salamat po at nakarating po kami dito ng ligtas at maayos po ang pagdating namin dito. Pagpalain niyo po ang aming kakainin, ang aming mga kasama at ang kagaya ko po na binisita na si Lay, na sana ay makapagtapos po. Gabayan niyo po kami, <clears throat> pagpalain niyo po kami, at sa mga susunod po na araw. Amen lang po.
Yun.
Amen.
So bago natin, bago tayo kumain, kakanta muna natin si Renalie ng Happy Birthday.
To you. Happy birthday to you.
Birthday, happy birthday, happy birthday Happy birthday, Rina.
Happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday ulit, Renalie.
Ayan, happy birthday!
Maraming salamat po ulit.
Happy 60th birthday, Renalie, from Sir Erwin. Yan, maraming salamat po kay Sir Erwin. So, bago mo i-blow itong cake, so anong birthday wish mo?
Birthday wish ko po.
Birthday wish mo. Uy, namatay na naman. <laughs> Parang ayaw ipa-blow kay Renalie, ah.
Nauuna pa yung ano hangin.
<laughs> Nauna pa yung hangin mag-blow.
Kasi natupad na daw ta.
Pag natupad. Di, mayroon pa siyang wish na natupad na pero may wish pa siya. May kulang pa. Ayan. Grabe. Nakakaganda lalo pala pag nagsiselebrat ka ng birthday, no? Lalong gumaganda si Renalie, oh.
Hey.
Bago tayo kumain, kakanta muna natin si Renalie ng Happy Birthday!
Birthday to you. Hey, hey, happy birthday to you. Birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Rina.
Dahan-dahan lang.
Ay, ito po pala cake po para sa'yo.
Ay, ang sweet mo naman. Sweet sweet ng cake na binigay mo.
Thank you.
Laki ng ano.
Ay, sandali lang, may dumi pa. Punasan ko.
Okay.
Ah, ano man.
Grabe,
Siyempre, sweet ka sa akin eh. Salamat pala. Grabe, nabusog ako.
Salamat.
Siyempre, birthday mo ay. Sana pwede pa tayo magkita sa susunod.
Pwedeng pwede naman.
Pwede ba mag-sharon? Joke.
Oo, pwede.
So ayan, grabe. Halos hindi matayin ako sa kilig ng dalawa. Hindi ko mapigilan talaga ang kiligin. Ano, gwapo. Maganda. Ano sa tingin niyo mga viewers? Bagay ba sila? Kaya mag-comment lang kayo kung bagay ba sila. Kung bagay sila, pwede natin i-gawa ng part 2. So ito ay talagang tuloy-tuloy na itong love team nila. Oh, puro bagay talaga oh. Wala akong masabi mga kalingap. Pati cameraman ko, kinikilig eh. So ayan, grabe. Happy birthday ulit, ano, Renalie. So ano yung tawag natin sa love team nila?
Opo, maraming
Riban!
Riban! Bakit Riban? Hindi lang yan, Riban. Ah, oo, tama, Riban. Abangan nyo ang love team. Riban. Marami pa rin buhok ah.
Alam mo na balik!
Tulungan natin sila sa pangangailangan para matupad nila yung mga pangarap nila. Sana po ay tangkilikin yung love team na mga kalingap.
Salamat po sa nag-sponsor ka po sa akin sa binigay mo pong cash sa cellphone.
Yun. Salamat kay Sir Erwin.
Maraming salamat po ulit.
Wow! Oh.
God bless po.
Sana sa susunod na magkita ulit tayo, sana mas maganda at higit pa rito ang mangyari.
Wow! <laughs>